What? Sir, pwede sir magtanong, sir? Magandang tanghali, sir. Eto po ba yung ano, eto yung mga tricycle driver, no? Kayo po ba yun, mga tricycle driver? Pwede mo bang ilapit sila sa akin kasi may gagawin lang tayo?
Tatawagin ko sila.
Sige, sige. Tricycle driver. Tricycle driver, sir. Kung sino lang available, kung sino available. Pakilagay na lang po ng kamay dito, sir. Dito, oh, para ano, para kumpleto po. Para malaman kung sino sa dalawa, tatlo. Kayo po yung mga tricycle driver? Oo. Okay, sige. Maiba Taya. Maiba Taya. Hindi, pinatawag ko lang talaga kayo para maiba taya tayo, para maglaro. Punta lang ako dito, sir, para hindi, maglalaro lang tayo, sir. Gusto ko lang kasi maglaro, sir. Opo. Hindi, sir, maglalaro lang tayo, sir. Sir. Sir, laro pa tayo, sir. Sir, lalaro lang tayo, sir, eh.
Hanggang kailan ba mauubos ang
Sorry, sir, sorry, sir. Sige, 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 sige.
Maubos kayo. Meron lang ba sa mga tulad ninyo?
Mga busy po ba kayo, sir? Lahat ng tricycle na available ngayon, sir, pwede po? Sige, sir. Sino-sino po ba, sir, yung mga available ngayon, sir? Ito. Ito, tricycle driver ka rin, sir? Tricycle driver ka rin, sir? Sir, dito ka, sir. Dito ka, sir. Dito ka. Lahat ng tricycle driver po, pakilagay na lang ng kamay dito para mabilang ko lang po kung ilan kayo. Lahat ng tricycle driver, kayo po ba? Sige, sige, okay lang. Sige, sali ka na.
Huwag mong subukan.
Sige. Isa, dalawa, tatlo, pito.
Masisira ang buhay.
Maiba Taya. Hindi, sir, pinatawag ko kayo, sir, para maglaro tayo, maiba taya, sir. Bakit, sir? Available po ba kayo, sir? Ha? Ay, ganon. Ano po, sir, maiba taya, sir, sir, maiba taya, sir. Hindi, sir. Ha? Hindi, hindi, sir. Sige, magmerienda na nga lang kayo. Oh. Oh, magmerienda na nga lang kayo. Oh, kaya magmerienda na lang kayo. Ayaw nyo naman maiba taya. Hindi, ayoko, magmerienda na kayo.
Mga buraot kayo.
Sir, ano to, sir? Toda to, sir, Toda. Tricycle driver, sir, no, mga nandito. Kakausapin ko sana, sir. Ano lang, mahalagang importante lang, sir. Pwede ko ba, sir, malaman yung bilang kung ilan, sir? Lagay na lang yung kamay sana dito, sir. Wala ba yung iba, sir? Kayo, sir? Sige, sir. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, sir, sige, sir. Maiba taya, maiba taya. Ha? Ano, sir? Sir, maglalaro lang tayo ng ano, sir, eh. Maiba taya, sir. Ayaw nyo na ba, sir? Ayaw nyo na? Sir, isa pa, sir. Isa pa. Maiba taya tayo, sir. Sir, maiba taya, sir. Ayaw nyo na, sir? Na nga, oh, magmerienda na nga lang kayo, sir. Oh, magmerienda na lang kayo. Okay lang ba ito, sir? Pang soft drinks? Ano lang, palamig lang. Oh, dyan na. Ayaw nyo naman sumali sa akin. Maiba taya. Maiba taya lang eh. Ayaw nyo eh.
Mga buraot kayo.